Ito open road bike mga idol, andyan yung Endurance, no? Navy. Ito ang Navy dyan. 10 laps para sa mga pro, no? Yan ang Exodus. Ito dinadala ng grupo, no?
Last 10, last 10, 10, last 10.
Victory Sports, no? Mayroon tayo dyan, no? 10 laps. Aba.
Last 10, last 10. Last 10.
Ito, angatan talaga pag sa U-turn, no?
Last 10, last 10, ingat, ingat.
Mga idol, pag mahina ka sa angatan dyan sa U-turn, wala ka talagang, hindi ka talaga makasabit si Kuya.
Si Ati, ito sarap. Breakaway na po si Ati Cabranya, hindi po.
Nakalasan pa naman. Clears out, no?
Last 9, last 9, last 9, last 9,
Ito, Victory Sports pa rin nagdadala mga idol.
last 9, last ingat, last 9, last 9, ingat po, ingat, ingat, ingat.
Last 9 laps. Ito, mahaba-haba. Ito nga angatan.
Last 9,
Dinadala ng Navy Endurance, no?
last 9, last 9, last 9.
Angat. Ito, marami nang naiiwan <laughs> dito mga idol.
Pasensya, pero
Ito mayroon gusto ng tumakas.
50 pa. Ingat po. Last 8, last 8, last 8.
Umabol Victoria.
Ingat sir, tabi po konti. Ingat, ingat. Last 8, last 8, last 8. Last 8, last 8.
Last 8 laps.
Last 8. Last 8, last 8.
Ito makakalayo kaya. Ito hinubos si Ulo.
Last 8. Sir, push, push. Kaya mo yan, sir. Push, push. Okay, may senyas. Patay daw, patay. Oy, papatok ng prangko.
<laughs> Mayroon pang MTB. Oh. <laughs>
Push, push.
Ito, Victoria Sports pa rin.
Ingat.
Mayroon na tayong magwat dalawa.
Ingat po. Last 7. Last 7.
Makakalayo kaya ito. Itong second group umabol.
Last 7. Last 7.
Endurance.
Ingat. Sir, huwag mong patayin. Kawawa yung nasa likod. Last 7. Last 7.
Victory Sports. Gustong umangat. Endurance.
Mountain bike, mountain bike, alis po tayo dyan.
Umabol.
Sir. Mountain bike. Sir, umalis ka dyan, mountain bike, sir. Diretso na. Mountain bike, labas. Labas ka dyan sa peloton, mountain.
Ito mayroon na tayong breakaway.
Nagpang-apat, hinabol po.
Apat.
Yan po, binigla na.
Victory Sports.
1, 2, 3, 4.
Navy, no? Meron tayong Navy dyan. Ito naman yung grupo humahabol.
5, 4,
Meron tayong endurance dito, no? Dalawa. Ito naman, ang grupo makakalayo kaya. Ito talaga makatalo talaga sa ano, sa U-turn mga idol.
8 seconds difference. 8 seconds.
Ito, meron daming breakaway apat.
Tatlong galing sa nandun.
Makakalayo kaya ito mga idol.
Okay.
Dinadala ng Victoria Sports, no?
Okay. 1, 2, 3, 4.
Ito naman yung grupo.
Okay.
Ito yung grupo.
Last five, last five, last five. Sino yun?
Ito mga idol, malayo na yung ano, breakaway na apat.
Five, last five, last five.
Ito. Humahabol.
Last five, last five.
Tatlo.
Last five.
Makakadikit kaya ang second group. Ito naman yung last group. Itong grupo.
Huwag sa dulo.
Okay.
Ingat, ingat, ingat. Last four, last four, last four, last four, last four. 10 seconds. Tabi po, tabi, tabi, tabi.
Ito apat yung breakaway.
10 seconds. Last four.
Ito yung grupo humahabol.
Last four. Last four. Pwede ba map? Push, push. Ang kukunin sa inyo dyan, one, panlima po, panlima sa polo. Last three, last three, last three.
Last three laps.
Okay, ako.
Yung mukhang kakalas yung isa.
Kaya mo yan, last three, push mo, sir. Push mo lang yan, kahit ayaw mo nito na.
Mukhang nauubusan.
Push, push, last, last, push. 11 seconds ang pagitan sa ito.
Angat. Saan naman yung grupo?
11 seconds, ang layo nyo. Sa breakaway, 11 seconds. Diyan sa peloton, panlima po ang kukunin sa inyo, panlima.
Last three laps. Ang natira, last three laps. Ito na nagbabantayan kung sino ang gagwat.
11 seconds ang pagitan ng breakaway.
Ayun.
11, peloton, yan. Lima po, panlima po ang
Ay, last two laps.
last, okay, naiwan isa.
Last two laps.
Sumakit yung tent kanina, pumikat. Yan, sir, abutin ka na.
Ito, tatlo na lang yung breakaway natin. Tatlo lang breakaway natin.
Yan.
Ito, kumalas na yung isa.
3 seconds.
Ito yung grupong mahabol.
2, sir. 3 seconds, 1 seconds sa chaser.
Makakalayo kaya nito.
Yung breakaway, 10 seconds ang pagitan.
Last two laps. Ayun, umangat ang Victoria Sports.
Dumidikit na po.
Sinundan ng Philippine Navy, Endurance.
Yung chaser na yan, yung pangatlo, pangapat. Yan, dumikit na po.
Ito na yung mga kasama.
Sumakit na po ang kanyang tiyan.
Kinapos.
Sorry po. Isa-isa na. Okay, yan na. Dala-dala, panglima si ano, Archie Catania, pangapat yung kabila.
Ito patingting ng mga ito.
Breakaway. Last, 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 last,
Last lap, last laps. Tatlo yung ano natin, nagbabantayan. Endurance, Victoria, saka yung isa hindi natin kilala mga ito yung ano dyan.
last, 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 last.
Yung grupo, no? Ito naman yung grupo. Mahabol.
Huwag kasama doon sa peloton na ano, over.
Endurance.
Okay, alis na po ha. Last, last, last,
Ito, lumalayo na yung tatlo.
last, last,
Umangat, last laps.
last, last, Last.
Ito.
1, 2, 2. Habol pa, pero kaya pa yan.
Nakakalayo kaya ito yung grupo humahabol.
Last. Last. Last.
Ganda ng angatan. Last lap, last lap mga idol. Abangan natin yung sino ang pupisto dito. Ito mga idol, sino kaya ang pupisto? Endurance Victoria. Ito naman yung grupo. Endurance pa rin ang kumuha. Ayan, tapos na mga idol. Ang open road bike natin. Nandito mga pro natin, no? Ayan na. Dito sa may Mandaluyong sa open canal na ito. Tama-tama lang dito at bumuhos na rin yung ulan mga idol.
Next.
Ito yung mga audience natin, no?
Blessing yan, para professional. Pero pag umulan, hihinto yan, promise.
Ayan, ayan, ayan.
Hihinto.